Dapat ba ibigay ni Mister lahat ng sweldo niya kay Misis? Una, sino ba ang nagbabudget? Kung si Misis ang nagbabudget, alam niya naman ang estimate na magagastos kaya okay lang ibigay sa kanya ang sweldo. Pero hindi naman lahat, magtira rin para sa pangangailangan ni Mister. Pangalawa, kung pabor kay Mister na siya ang magbayad ng bills, mamili ng mga groceries o sa pamamalengke, halimbawa lang may sasakyan kayo at madadaanan niya naman pagkatapos ng trabaho, so pwede nang siya na lang ang hahawak ng pera at magbigay lang kay Misis para sa ibang needs. Halimbawa para sa anak ninyo, school tuition at iba pa. Pangatlo, may ibang mag-asawa rin talaga na si Misis ang may hawak ng ATM, kaya nasa kanya lahat ng sweldo. Depende lang naman yan kung napagkasunduan ninyo yan, basta mamanage lang ng maayos ang pera. Bigyan mo rin ng extra money si Mister kasi kailangan niya yan. May nabasa lang akong confession ng isang mister na halos wala na siyang pera na natatanggap pagkatapos ng sweldo. Naglakad lang siya papuntang trabaho at wala pang pambili ng pagkain. Hindi ko naman alam kung ano ang tunay na kalagayan nila pero sana hindi umabot sa ganito. Okay lang na si Misis mag-budget lahat pero maglaan din para kay Mister kasi hindi biro ang magtrabaho. Sana ma-appreciate ninyo ang isa't isa. Pang-apat, may ibang misis din na hindi talaga siya ang humahawak ng pera nilang mag-asawa kasi si Mister ang nagbabayad ng bills, siya ang namimili ng mga kailangan sa bahay kasi nga madadaanan naman niya at may sasakyan naman sila. Pero kahit ganon, transparent pa rin sila pagdating sa pera. Alam nila pareho kung saan nakalagay ang pera at kung magkano ang sweldo, bonus at expenses. May mga misis kasi na hindi nakikialam kasi mas gusto niyang si Mister ang makatanggap ng kanyang pinagtrabahuan at pinaghirapan. Nirerespeto lang niya ito kasi alam niyang hindi madali ang magtrabaho sa labas, nakakapagod at sobrang init pa. Panglima, may ibang mister din na hindi na sinasabi sa kanyang asawa kung magkano talaga ang lahat ng sweldo niya. Naglalaan na lang siya para sa pang-allowance niya at pang-extra needs kasi hindi marunong mag-budget ang misis niya. Yung tipong ubos agad ang pera at malalaman pang marami palang online orders at may mga utang pa. Okay lang naman bumili online pero dapat ipinapaalam muna kay mister at kung magkano ang amount para mapaghandaan niya. Kung hindi kaya sa budget, huwag ipilit. Kawawa naman kasi ang asawa mo niyan. Unahin lang ang mga pinakakailangan kung alam mo na gipit kayo. At higit sa lahat, huwag kang umutang nang hindi alam ng mister mo. Nakakawala ng respeto yan. Yung tipong magugulat na lang ang mister mo na sobrang laki na pala ng utang mo. Huwag kang maging masyadong materialistic kung ikaw mismo hindi mo kayang buhayin ang sarili mo. Maawa ka sa asawa mo. At pang-anim, may ibang issue din na ibinibigay daw lahat ni mister ang sweldo niya pero ayon naman kay misis na kulang na kulang pa rin. Minsan nagagalit pa ang mister kasi kung saan-saan daw ginamit ang pera. Kung ganito ang mister mo, mas mabuting ilista mo kung magkano ang ibinigay niyang pera at ilista mo lahat ng expenses ninyo araw-araw para maipakita mo sa kanya. Again, depende lang naman talaga yan sa inyo kung ano yung napagkasunduan ninyo.
Dapat lang talaga transparent kayo. Yung alam ninyo pareho kung magkano ang exact amount na monthly income ng mister mo at kung magkano ang total expenses ninyo sa isang buwan para walang pag-awayan kung saan napupunta ang pera. Sa hirap din ng panahon ngayon, mas mabuting may income din si Mrs. kahit extra lang kasi sobrang hirap din bilang babae na sobrang puyat at pagod buong araw at wala namang sariling pera. Mag-research ka kung anong pwede mong gawin para kumita. Kahit anong sitwasyon mo ngayon, ipagdasal mo palagi sa Panginoon kasi hindi ka niya pababayaan. Ask for His enlightenment. Do your best and God will do the rest.